Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkaburunyog yo, magkasararo yo, ang pagiging Bicolano satuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Satuyang namatian ang pagtuga kang Mayon, dai kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na uragon. Dawa labi, labi, labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon na sana sa pag-alalay yan satong mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol. May disiplina sa sadiri, ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakul na talento, mahigos asin mabuot. Poon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula, purong Bicolano na maurag sa lada. Mawot ko na matabangan ang kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Dai ko tigkasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi, labi, labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon man sana sa pag-alalay yan satong mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol. May disiplina sa sadiri, ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako Bicol. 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 Sinda, kita, ika, ako Bicol.
Ayan, magandang hapon po mga ka-aksyon. Ako po si Felix Opiniano, ang tabang sa solo ng Tabang Ora Mismo. Ngayon mga ka-aksyon, nandito ako ngayon sa Mautabaw National High School dahil Ang Ako Bicol Party List po ay namamahagi ng 10 kilong bigas para sa ating mga kababayan mula sa barangay ng Tandarora sa Guinobatan, Albay ng Lan na apektuhan ng Bagyong Dante at mga malalakas na pag-ulan ng dulot po ng habagat. Sa ngayon po, meron po tayong 428 na 10 kilo ng bigas na ibibigay po natin sa mga pamilya po dito. Lahat po natin ay mabibigyan dahil lahat po ay apektado ng Bagyong Dante. Hindi man po siya tumama ng direkta sa lupain, pero yung malakas na pagbuhos ng ulan sa baka na naglalagay rin sa ng buhay ng doon. So sa ngayon, makita niyo sa likuran ko ang patuloy na pagbibigay, pag-distribute ng 10 kilos na bigas sa ating mga kababayan. So ayan po, makita po natin ang kasalukuyang ginagawa ng Ako Bicol Party List. Kasama po ang mga barangay officials ng Barangay Tandarora at mga volunteers po sa pagbibigay ng bigas. Sa ngayon, medyo tumigil na rin yung pagbuhos ng ulan and that's a good thing. Pero sa kulimlim pa rin at mataas yung posibilidad na bumuhos yung malakas na ulan. And it's a good thing kasi may covered court dito sa Maoraro National High School at mga safe naman yung mga evacuation centers dito kung saan ligtas yung bayan. Kaya dito sila in-evacuate. So, ayan po sila nanay na hindi na bago sa kanila yung mabaha talaga kasi magmula pa Bagyong Reming ay talagang Barangay Tandarora ay lagi nang binabaha tuwing kahit na malalakas pa doon. At ang mga barangay ay anim na purok ang meron sa Barangay Tandarora. Purok 1, 2, 3 at 3, 4, 5 yun naman po ay tinatawag na sa Sitio Mabalod. At noong July, kung makita niyo na yung sa ngayon, pasabog pa na sila para mailaro dahil yung ulan ng sobrang lakas kahapon ay na-wash out. Pero hoping na sana maayos agad yun para makapagbigay na rin ng mas madaling daanan sa mga kabayan natin sa Tandarora. So ayan po sila, ipakita po natin.
Rudy, Roberto, Lenny,
Ay, hello po, tatay. Ayan si tatay. 10 kilos na bigas.
Salamat.
Opo, ay, ayun po sila. Ayan. Ayan, tatay. Oo. Oo. Opo. Tatay, live tayo ngayon sa Ako Bicol Party List. Tabang Ora Mismo po. At kay Konsehal po. Kamusta po kayo, tatay?
Ano ito, medyo ayun mga kalamidad, hindi trabaho. Kaya mga ayos na pero pag sabi niyo ay evacuation, evacuate.
Evacuate. Pero bago yan, ano pong pangalan po?
Robert Barco.
Robert Daniel Padilla.
Do, Robert, Robert, More.
<laughs> Robert. Yes po. Ayun po. Tatay, gano'n po kalaking tulong kung kilong bigas para po sa inyong pamilya?
Ano? Ako, sabi ko po, thank you very much po. Sana maganda ang mga salamat programa.
Yes po. Opo. Yes, sa Ako Bicol Party List.
Salamat.
Opo. Atay, hello po. Tay po, oo. Ah, sige po. <laughs> Ay, hindi naman po. Sa kada po natin yan. So, ayan po, karamihan po sa ating kababayan doon sa Tandarora ay ang kanilang hanap buhay ay pagtatanim. Sa ngayon, nagsisimula pa silang magtanim ng palay. Karamihan, kanina sa nakausap ko sa Barangay Kagawad ng Tandarora ay yung mga bagong tanim ng palay ay naapektuhan dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan. And luckily, hindi naman masyadong malaki yung danyos, pero sira pa rin yun. Pero sana makarecover tayo. Ayan. Ayan, <laughs> yung mga talagang yung iba nahihiya sa camera pero natutuwa sila dahil sa ganito ang pamimigay ng bigas sa Ako Bicol Party List. And of course, hello po pala sa mga nakaantabay sa ating Facebook Live. Ayan, hello po. Kung meron kayong mga kapamilya dito sa na taga Tandarora, pwede po kayong mag-comment at kamustahin natin sila. And bukod pala sa 10 kilos na bigas, mga ka-action, dala po ng Ako Bicol Party List ang kanilang mobile kitchen kung saan mamamahagi sila ng mainit na lugaw, mainit at masustansyang lugaw. Siyempre may kasamang itlog kasi fair yan, ka-action. Ayan, ongoing po yung pamimigay natin ng 10 kilong bigas sa ating mga kabayan na apekto yung Dante at ng patuloy na pag-ulan. Sana gumanda na yung panahon natin ngayon. So, ayan. So, ayan po. Kung kayo may may mga kapamilya kayong taga Tandarora na nais batiin, huwag na huwag pong kakalimutan na mag-comment sa aming Facebook Live para po makamusta namin sila. Para ay si nanay. Nanay! Ay, sige. Ay, si nanay. Okay, may mga bata tayo dito na may mga bata, halo.
Kaya naman, pagdating sa bigas, natutuwa yung mga kababayan natin dito kasi maisalba na ang pinaka-priority pala na dapat na sinasalba natin tuwing ganito ay ang pagkain. Kasi mahirap maghanap kayo ng pagkain kasi mahal yung mga pamilihin. So, always pinaprioritize yung mga bigas. Tara, lubos-lubos tayo. Hello po. Nanay, hello po. Kamusta po kayo?
Po. Talaga siya.
Si Ma'am Akia. Ma'am, baka may gusto kayong batiin. Live po tayo dyan sa Ako Bicol Party List. Abang oras.
Taga Mabalo, taga Rora, nandito po kami lahat.
Apo. Anay, kamusta po kayo nung ano, no? Ano po yung nag-epekto sa inyo ng Bagyong Dante? Sunod-sunod na lalakas na ulan.
Ano kami na po
Gaano po yung kadalas nangyari?
Pag ano po, pag may bagyo, tapos pag mayon, kasi kami nandito.
Kamusta po kayo ngayon dito sa ano, evacuation center?
Okay naman po.
Okay naman.
Kasi
Ay, yun naman talaga mahal. Ayan po, Nay. Ano pong masabi niyo sa Ako Bicol Party List?
I thank you po sa Ako Party List.
Eh.
Eh, yan ang ano ko.
Ayan po, si Nanay. Nanay, Azucena Garcia. Hello sa inyo dyan. Ayan, so, sige po. Thank you so much po, Nanay. <laughs> Ang kulang. Ayan po, so tuloy-tuloy po ang ating pagbibigay ng bigas. Ayun si Nanay. Ang ganda ng ngiti ni Nanay. Kanina ko pa siya nakita. Hello po, Nanay. Nanay Leticia. Ayan si Nanay Leticia. Kamusta po kayo ngayong araw po?
Okay po, sa bigay ninyo, sa tulong ninyo.
<laughs>
Kasi yung wala po kamo, wala kamo dito.
Opo, kamusta? Nay, pwede niyo po ba akong kwento anong nangyari, ng nagupit po ng Bagyong Dante kahit hindi po ito tumama sa ating kalupaan?
Kahapon, wala kahapon.
Oo.
Kahapon, sana hindi ako pupunta. Kasi masakit. Tapos, binigyan ako ng hipon ko. Nakapunta ko dito para pamasahe kami.
Opo, kasi siyempre yung kaligtasan po natin.
Oo.
Kasi ang barangay, sa pagkakaalam ko, ang barangay Tandarora at Mabalod talagang
Hard, yeah, hard.
talaga. Pero sino pong kasama nyo ngayon dito sa evacuation center?
Ang kasama ko, ako ngayon, ako lang kasi yung anak ko, nagtatrabaho.
Opo.
Tapos, yung mga kapatid ko, kasama ko dito sa taas.
Opo.
Sama-sama kami, pamilya.
Malaking tulong na rin yung ano no, 10 kilos of rice sa atin.
Oo. Thank you very much sa bigay niyo. Ako dito. Thank you very much.
Yes, ako Bicol.
Thank you very much sa bigay ninyo. Tulong sa amin. Malaking
Tulong.
bagay itong binigay niyo sa amin.
Opo.
Salamat, maraming salamat.
Yan po. Thank you so much po, Nanay Leticia.
Ayan, so ayan talaga, kahit sa simpleng pagbibigay natin ng bigas ay talagang magdudulot ito ng kasiyahan. Kasiyahan natin mga dito. Kasi kung walang bigas, wala tayong kakainin. Hindi. Pero ayan po, makita nyo, ongoing na ongoing po yung pamimigay po ng bigas ngayon dito sa Maruron National High School. At makita mo sa mga mukha nila na talagang thankful sila. Ayan po. So, ayan mga ka-action. <laughs> Ayan, so, sige, katuwang natin sa pamimigay ng relief goods ang Barangay Council ng Tandarora. At ayan, mahigit 428 families yung nabibigyan ngayong araw. Ayan. So, puro mga nanay yung dito nasa pila. So, marami mga super mom kasi busy sa paghahanap buhay rin yung kanilang mga asawa para syempre yung mga gastusin din sa araw-araw dito sa evacuation center. Tara, maglibot tayo.
Todo ang kapatid ko.
Ay, hello po. Ay, it's okay po. Ay, hello po. Kamusta po kayo?
Sa okay naman po dito sa evacuation.
Okay naman kayo. Okay. Ano po masabi ninyo sa APB?
Malaking tulong po ito para sa amin na naapektuhan ng Typhoon Emong. Salamat, salamat po sa Ako Bicol.
Ay, yes po. Ayan po. Pangalan niyo po ulit?
Adrian Mataba.
Okay po. Maraming maraming salamat po.
Thank you po sa ayuda.
<laughs> Ayun po. Yes po.
Salamat sa
Siyempre, papakilala po muna kay tatay.
Eddie Perez, Eddie Perez.
Eddie Perez.
Taga Mabalod.
Yes, Sir Eddie Perez from Mabalod.
Salamat tabi ni Mayor sa mong suporta. Kung bukod sa Mayor, di man kami kaabot dito sa
Yes, oo. Kasi syempre, yung safety naman po ninyo. Ngayon, tay, anong masabi niyo sa Ako Bicol Party List?
Salamat sa siyempre, tinawan mo naman kami ng tabang. Lalo-lalo sa pasalamat kami sa mong suporta, yung suporta.
Yes po, kasi ang Ako Bicol ay katabang na, kasurog pa.
Oh, surog pa. Okay.
<laughs> Thank you po.
Thank you.
Thank you so much for tatay.
Thank you, thank you.
Thank you po. Ayan. Oh, so, ayan na, unti-unti na pong ubos yung ating relief goods dito sa bigas. And ayan, at maganda kasi mas naging organized yung pamimigay ng bigas dahil yung ginawa nila kanina ay nag-rin sila. Yun na lang yung naging technique nila para maging organized yung pamimigay ng bigas. So, ayan, hindi nagkaroon ng, hindi nagkagulo at hindi rin at lahat po nabigyan. Ay, ayun si ano, ayun si Barangay Captain.
<laughs> Kap Jaime.
Salamat, sir.
Yes po. Kap Jaime, kamusta po yung Barangay Tandarora?
Medyo maugma na sila, sir, dahil bago mag-uli, sir, meron silang balon na bigas galing sa Ako Bicol.
Ayan. Ang barangay
Nakita pansin sa DSWD.
Opo, ang Barangay Tandarora ay mayroong 6 na purok, tama po ba?
Opo, sir.
Opo. Naputol yung tulay dun sa may Purok 1 ng Tandarora.
Puro po, sir.
Paano po natin na-evacuate yung mga taga Purok 2, 3 na dumadaan doon?
Yung pag-evacuate dito, sir, pinadaan ko, sir, sa Manila.
Ah, doon na.
Taas muna, bababa ko.
Anong oras sila nag-evacuate kahapon?
Mga alas 3 siguro, sir.
Mga alas 3 na nakababa. Mabuti, lahat naman ay nakinig at talagang nag-evacuate talaga, no?
Hindi pa po sir.
Gaano po ba kadalas magkaroon ng ganitong sitwasyon sa Tandarora?
Kung ganito mga panahon, sir, mga rainy season na, mga simula ngayon, mula ng Hulyo, puno na ito sa Disyembre, talagang ang lugar namin talagang critical sa baha.
Opo. Yes, prone sa baha kasi nasa paanan din ng Mayon.
So,
But syempre, ang Barangay Council ng Tandarora sa pangunguna po ni Payne Jaime Moratalia ay laging handa para magsilbi sa ating mga kababayan doon dahil hindi naman sila nagpapabaya sa ating mga residente. Ano po yung mga ginawa po ninyo preparasyon kapag may masamang panahon po?
preparasyon nyo sa inyo mga ano, nag-meeting muna kami. Ganito, ganito ang gawin ninyo. Eh, may disaster kita. Na mag-video muna. Tapos, may ano kami, sir, may batingting kami.
Yes.
Preparation, tatlong batingting. Pag nandyan na yung sasakyan, limang batingting na, sir, pero dito na yan.
Diretso na.
Mayroon kami ano, mga lugar na ipunan ng mga tao para yung naghahakot.
Oo.
Doon sila lahat.
That's a good thing kasi sa panahon ng sakuna, kailangan nagkakaroon ng maayos na communication. Tama po ba?
Yes, sir.
Para syempre, ang pinaka-goal naman talaga natin ay magkaroon ng kaligtasan ng ating mga kababayan. Kap, maraming maraming salamat po. At ano po yung gusto niyong sabihin sa ating mga residente ngayon dito?
Sige. Sabi ko sa mga residente, primero yung mag-iringat sila, lalong-lalo na kung malakas ang ulan, yan ang biro na mag-iringat para zero casualty.
Ayan, zero casualty. So, ayan po mga ka-aksyon, si Kap Jaime Moratalia ng Barangay Tandarora. Kap, maraming maraming salamat.
Thank you very much, sir.
Yes po. Ay!
Ako Bicol.
<laughs> Yeah, ayan. Sa Ako Bicol at kay Congressman Zaldy Co.
Mamayo ni Kong sa likod si dalawa sila nominee.
Yes po, si Congressman Alfredo Pido.
Thank you very much.
Yes, thank you so much po. Ayan. So, parang marami pa yung mga bigas natin dito. At alam niyo, it's a good thing kasi napakaganda ng strategy na ginawa po ng ating mga barangay council, mga volunteers, at ang DSWD na rin. Kasama po natin sila din dito.
Ayan, ayan, pero syempre tayo ngayon, ayan yung mga mobile kitchen natin. At nagpe-prepare sila ng ibibigay nilang lupa mamaya pangpainit sa ating mga sikmura. Siyempre, maraming itlog din. Nakita ko kanina. So tara, maglibot-libot tayo ng ano, maglibot-libot tayo. Ay sir, Kagawad.
Opo.
Ayan, kamusta po yung pamimigay natin ng ano, bigas?
Okay naman po, nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol. Natulungan po kami, kahit paano po, makapagtaguyod ng pagkain ng mga tao na buhabol po.
Yes po. Kagawad, ano, nalilito ako kung anong pangalan ng person ba talaga? <laughs> Ano po yung ano natin? Pangalan?
Camacho.
Opo, balita ko ikaw daw po yung kagawad na naka-assign sa agriculture.
Opo, opo.
Kamusta po yung agriculture natin sa Tandarora?
Actually po ngayon, sir, okay naman, nakapagtanim na po yung iba. Yung iba po, nauso na po kasi ngayon, sir, yung siplat po baga,
Opo.
yung nilalagay lang nila kasi, sir, siyempre, ang mahal na ngayon, sir, ng mga labor.
Oo.
Tapos, siyempre, kahit paano, sir, natutulungan naman ng gobyerno, pero kukunti lang talaga, sir, yung naibibigay na tulong. Saka, sir, pagdating po ng anihan, sobra-sobra po yung gastos namin, binibili po nila ng mababa. Kaya sana po, makarating din sa mga nakakataas na sana ma-action din nila.
Yes po. Yes, oo.
Kasi dapat po talaga, sir, bago yung mga, dapat talaga ang pinapriority nila, kami mga magsasakang nasa baba.
Oo.
Kasi kami naman talaga provide ng pagkain.
Okay, katulad dito ng bigas.
Opo, opo, opo.
And yeah, let's hope na gano'n na sana patuloy yung pagiging tulong and action natin, especially din sa mga sa sektor ng agrikultura kasi in times of calamity, bigas yung binibigay po natin.
Opo. Number one talaga.
Oo. So, ayan, maraming salamat po.
Thank you po.
Yes po, thank you so much po. And isa rin po sa ating naging katulong sa pagbibigay po ng bigas ay si Barangay Kagawad Maki. So, hello po, Kagawad. Yes po, Barangay Maki. Ay, Barangay Kagawad. Active talaga si Kagawad. So, kamusta po yung district ngayon?
Okay naman po, maayos naman po yung pagbibigay yung flow sa service. Hapon pa lang po pag-relief, parang per room na lang para mas madali.
Yes.
Hindi po kagaya sa iba na tawagin si pangyayari eh medyo masama.
Sa ngayon nga, very sobrang smooth lang pamimigay ng bigas.
Yes po. Kasi pag hindi pa maayos, matatagalan lang.
Opo. So, ano pa yung gusto natin sabihin sa Bicol po? At kay Cong Zaldy Co.
Gusto lang po Gusto lang po kami magpasalamat kay Cong Zaldy po, tapos sa Bicol. Dahil hindi po nila kami nakakalimutan tulungan. Actually po, noong nakaraan, galing po sila sa Mother Barangay para i-check yung naputol na daan.
Opo.
Tapos, handa naman daw sila magbigay ng tulong. Tapos, Kung ano lang daw kailangan namin, nag-letter lang sa kanila.
Ay, yes, yes.
Tulong naman.
Ayan, so ayan mga ka-aksyon, si Barangay Kagawad Maki, siya po ay talagang sinigurado rin po niya na magiging yung pamimigay ng bigas. Kagawad, maraming salamat po. Ayan. So sa ngayon mga ka-aksyon, maliban dito sa Mauraro National High School, ang Ako Bicol Party List po ay namamahagi rin ng bigas. Dito lang po yan sa Guinobatan Community College. Malapit lang po dito sa Mauraro National High School. At doon po, mamimigay rin po doon ng 530 sacks ng 10 kilong bigas para po sa 530 families na naapektuhan din sa Barangay Manila. So ayan, patapos na rin po yung ano natin. Maraming salamat po. Muli, meron po tayong mobile kitchen dito. At ako po si Felix Opiniano. Ayan, and ayan, in general po, ngayon nakapagbigay po tayo ng 428 na sako ng bigas sa ating mga kababayan mula sa Barangay Tandarora. 428 po na 10 kilo ng bigas. Dito yan sa Mauraro National High School. Ngayon patapos na, nandun naman po, lumipat naman ng team Ako Bicol sa Guinobatan Community College na magbibigay po sa mga barangay, sa mga kababayan natin mula sa Barangay Manila na nag-evacuate doon na 500, bibigyan po sila ng 10 kilo rin ng bigas. And ayan po, meron tayong mobile kitchen na magbibigay ng lugaw ngayong araw po. So ayan po, maraming maraming salamat po sa umantabay sa ating Facebook Live. At kung meron kayong kakilala, i-comment nyo na yan po. At huwag na huwag niyo kalilimutan, follow, mag-subscribe at mag-react sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo, Ako Bicol Party List. At mamaya pupunta po tayo doon dito sa Guinobatan Community College para matingnan po natin yung ginaganap na pamimigay ng bigas. So muli, ako po si Felix Opiniano, ang Tabang Patroller ng Tabang Ora Mismo. Maraming pong salamat at magandang araw.
Yan baga. Salamat po sa
Opo. Thank you. Thank you. Opo, opo. Opo.
Ako Bicol, sinda kita ika, Ako Bicol, sinda.